Sa'yo nakasalalay ang aming ano, kapalaran. Aba! Tingnan mo naman, mga pilantik pa lang ng kamay, oh. Kaya yung bunso natin. Aba! Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So, dito na tayo mga kainag sa napuntahan natin. Oh. Ba? O dandahan, baka tamaan yung kabilang sasakyan, te. Nandito tayo. Dito yata tayo, oh. Dito yata tayo pupunta. Tara ma, pa, baka maul maulanan ka ron. Sa mauna tayo. Dito tayo dumaan, ma. Ayan. Dito, dito tayo.
Sabi lang naman.
Dito tayo. Ito yan, ito, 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 ito yun eh. Ito, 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 ito. Hintayin lang natin yung mga anak natin nandun, oh. Yan, nagre-retouch. Samantalang kami ni Mahal na Reyna, dito muna kami. Oh, buti na lang kapagdala kami ng sweatshirt, mga kainis, oh. Medyo malamig ngayon, lumalamig ang panahon. Ano, huwag kang mag-alala, ikaw. Yayakapin lang kita, matatanggal ang lamig mo. Diba? <laughs> Asan ba sila? Ah, kaya tara, let's go. Tayo. Ayan ang mga games dito, mga kainags, oh. Ayan, oh. Tara, tara, let's go. Basketball. Ay, dito pala, maglalaro pala to. Ay, sorry. Maglalaro pala. Tara, laro tayo, laro tayo basketball. O, tara, tara, dito tayo. Laro tayo, ma. Laro tayo, ma. Mauna ka, tara. Sige, mauna kayo. Sila muna, sila muna. Ayan. Ito yung bunso natin, ito yung bunsong prinsesa natin, yung panganay. Tapos si Shona, kasama natin. Ayan. Ha? Sige, mauna ka. Ako kukuha rito, sige lang. Ayan. Sige. Hayaan natin sila mag-enjoy. Enjoy lang sila. Ba, si Mahal na Reyna lang, nakakashoot ah.
Ako naman, ako naman. Nangalay na ako sa kakahawak ng bag mo.
Sana wala.
Ah, wala na ba?
Wala kang magiging score.
forty-two lang. Ano, isa pa? Enjoy, enjoy. Ha? Aba. Kanina yung sixty-nine. Sa'yo, sixty-nine? Wow! Galing ah. Kala ko malaki na yung sa akin. Ano?
Papa mo.
Okay, uwi na tayo.
Ano naman to? Napakakuripot.
Kaya so, nag-enjoy mga kainags, so, nagpapaload sila. Ayun, oh, nagpapaload. Kaya nag-enjoy, nag-enjoy sa paglalaro mga kainags, ano, family bonding. Nakakatuwa. Ano, naglo-load sila? Grabe, no? Grabe yung ano natin, family bonding, no?
Ayos, ayos. Enjoy, enjoy. Ah, ito, ito, ito. Dito naman tayo. Bilyar, bilyar, bilyar. Ah, bilyar naman tayo, bilyar. Ah, bonding sa mga anak natin. Oh, game, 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 game. Ayos, ayos, ayos. Ano ma? Bilyar tayo, bilyar.
Okay na.
Ha? Sige, sige. Tingnan natin to, tingnan natin. Dati, dati naglalaro ako nito pero laro-laro lang. Ngayon lang uli. Yan. Makakalaro natin yung mga anak natin, ano? Anong laro, anong laro, laro natin? Eh, siyempre, bilyar. <laughs> Ay, hihira. Kaya nga. Harap na tayo rito. Picture kay Mahal na rin, oh. Game, game, game. Oh, game. Tira. Anong laro yan, te? Oh, sige. Wow, ayos ah. Mukhang magagaling to mga anak natin sumargo ng bilyar, mga kainags. Mukhang talo pa tayo ah. Oh, game. Ay, ikaw ma. Sargo ka naman. O, ayan oh. Maliit lang tong bilyar na to, mga talagang panglaruan lang. Hindi siya pang professional ano. Ako naman, ako naman. Sige, game. Mga videohan nyo ako. O, kampi kami ni Glenn. O, kampi kami ng Bunsong Prinsesa, mga kainags. O, game. Kampi kami ni Glenn. O. Tirahin mo yung ano. Okay. Ito, tirahin mo. Mas malapit, mas malapit. Tirahin mo yun, oh. Ah, ah, sige. Gusto mo mas malayo. Sige. Ba, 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 ba. O, ayan, tirahin mo to, ma. I-shoot mo rito, ha. Shoot mo rito sa kabila. O, sige. Sargohin mo na. Bahala ka na. Sargo. Alright. <laughs> Sige lang. Tira lang, tira. Ayun. Tira lang, tira. Sige lang. Ah, hindi. <laughs> Ayan. So, bali magkakampi, dalawa kami ni Mahal na Reyna. Tapos silang tatlo magkasama. Magkasama, ayan. Ako na, ako na.
Ay, tiyan mo, mas malala ka? Di ba? Oh.
Pinakapagpisa. Yun. Ayos. Ba, pasok. Dalawa. Ako na, budget ba yun? Solid kayo. Ah, kami solid daw kami, solid. Mas solid tayo, ang titirahin natin ito lagi. Puro solid. Ah. Sige, lagay mo dyan. Oh, sige. Tira. Sige. Galingan mo ma, ha? Sa'yo na kasalalay ang buhay natin. <laughs> Ayos. <laughs> Ayos lang yan. Kahit di ka marunong, enjoy lang naman tayo. Don't take it seriously, enjoy lang tayo. Bihira naman, oh. Oh, wala. Ako naman, ako naman. Ma! Solid. Ito, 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 ma, tirahin mo. Ito, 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 tirahin mo. Galingan mo, ha? Oh, galing, ah. Nakachamba. Ang bihira. <laughs> Nakachamba. Ayan, ayan. Ma, wag, wag to, ha. Ayun, ma, oh. Ma, ito tirahin mo, oh. Yan, oh. Yung kulay, ano, kulay orange. Ah, galingan mo, ha. Ah, sige. Oy, galing talaga. Ayos. <laughs> Nice.
Masaya yung ganito, eh, no? Yung nakakalaro mo yung mga anak mo, malalaki na mga kainags, ano? Sarap sa pakiramdam, eh. Yung bang banding-banding lang. Dati nung maliliit sila, kinakalong-kalong mo lang. Ngayon, kalaro mo na, di ba? Ayos, ayos. Ano, enjoy? Enjoy? Nakaka naman talaga. Hoy! Achamba! Ang galing ah! Lakas tira, lakas chamba. Aba, talo kami mga kainags. Pag na-shoot yan, panalo sila. Aray! <laughs> Ah, tira. Ikaw na. O, tirahin mo na yung ano. Yung kulay pula. Bahala ka na dyan. Sa'yo nakasalalay ang aming ano, kapalaran. Aba, nakachamba! Ang bihira. <laughs> Ang bihira si Mahal Arena. Ang galing tumirada. O, sige, sige. Aba, muntik na. Galing ah. Ang bihira. Ba, meron pa, meron pa. Ayusin yung stick mo, baka makatusok ka.
Yan. So bad shot, bad shot sila. Kaya kami naman ang titira, no, si Bunsong Prinsesa. Kita nyo naman, no. Ayan, pumuporma-porma na dito si, ano, no, si Bunsong Prinsesa. At kita nyo naman yung mga pilantik pa lang ng kamay, mukhang talagang naglalaro, eh, no. Tingnan natin kung may sushoot niya or kung anong mangyayari. Ay, <laughs> sablay. Mukhang bad shot din, ano. Yan, no, tuwan-tuwa siya, no. Pati kami syempre tuwan-tuwa din sa mga nangyayari. Hindi man kami ganun ka runong maglaro ng bilyar, pero nag, sobra, sobra kami nag-i-enjoy. Kung na-shoot ang panganay na prinsesa, yung panalo na sila. Kaya lang, so yun, oh, uh, umentra ang ating bunsong prinsesa, siya na raw ang titira. Sabi ko sa kanya, shoot mo yan para panalo na tayo, ah. Kaya lang, <laughs> bad shot.
Ang bihira, no. Panalo na, talo pa. Okay, okay, okay. Panalo, hindi tayo. Ah, so nasa labas na kami mga kainags, ano. Sobra. Sobrang ano, nag-enjoy kami ni Mahal na Reyna, pati mga bata. Tapos ngayon, tara, sundan lang natin sila kung saan sila pupunta. Alam mo naman tayo, sunod-sunod lang tayo eh. Sila bahala. Tayo magpapasarap. Yun. <laughs> Tara, enjoy kami ni Mahal na Reyna. So pumunta lang kami pala rito para maglaro. Bonding lang.
Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. At nako naman talaga, sobrang sobrang nag-enjoy kami ngayong gabi. Di ba ma? <laughs> Grabe mga kainags, sobrang enjoy. Talaga nag-enjoy kami doon sa ano, sa games. Yung nag-games kami, naglaro kami. Sobra grabe. Sabi rin sa akin ni Mahal na Reyna, eh, talagang nag-enjoy daw siya doon sa games. Kasi yun nga yung bonding mga kainags, ano? Lahat masaya eh. Alam mo yun? Yung bang yung mga maliliit pa yung mga anak namin dati, pinupunta namin sa ganyan. Siyempre, naalala namin yung mga time na maliliit pa sila. Pagka pinupunta namin sila sa mga amusement, naglalaro kami. <coughs> Excuse me po. Tapos ngayon, di ba? Malalaki na sila. Hindi naman namin na-expect na mapupunta kami doon. Pinunta lang kami ng panganay na prinsesa. At naglaro kami. Kita nyo naman sa video mga kainags, di ba? Talagang sobrang tuwa namin. Grabe, no? Nakakamiss lang. Hindi ko lang lubos akalain na ganun pala kabilis ang panahon. Hindi ko lang lubos akalain na yung mga babies namin eh, ang lalaki na ngayon. Yung mga trabaho na, mga dalaga na, lalaro pa rin, ganun. At bilis lang ng panahon, grabe. No, kailan, parang kailan lang, dumating sila ng Canada. Mga teenager. Ngayon, hindi na sila teenager eh. Mga nasa twenties na sila, no? Grabe. Bilis. Bilis ng panahon. Pero nakakatuwa lang syempre kahit papaano na makita yung mga <laughs> masasayang mga mukha kanina habang naglalaro ng ano. Sabi nga sa akin ni Mahal, ni Mahal na Reyna kanina eh. Gusto niya raw uling bumalik doon sa ano, sa games. Yan. Tsaka nga pala nag-enjoy din kami doon sa ano, no, yung pinanood naming uh, sine, Tagalog movies. Hindi ako mahilig manood ng mga ganong klaseng sine, pero ay mapalabas, no, yung kila Julia Barretto tsaka kay Joshua. Pero nung nandoon na ako sa sinihan mga kainags, habang pinapanood ko, aba maganda rin yung istorya. Nawili rin ako ah, hindi ko nga namalayan yung oras na dalawang, parang almost two hours yata yung palabas na yon. Hindi ko namalayan, ano, kasi nag-enjoy din ako. Ganda, maganda rin yung story. Ganda. At saka maraming nanood mga kainags. Ano? Gulat nga ako eh. Marami rin pala nanood dito sa Canada. Mga bagay, mga nanood, mga Pilipino. Parang nakakatuwa lang. Parang isa to sa mga ara, isa to sa mga araw na talagang sobrang naging masaya kami. Hmm. Nakakatuwa, sana maulit ulit. So mga kainags, hmm. Maraming maraming salamat sa pagsama. Papahinga na muna ako. Don't forget to subscribe. Don't forget to click the bell button para lagi kang updated. Tsaka yung don't forget to click the like button as well. Yan, maraming maraming salamat po. Kita tayo sa videos. Hanggang sa muli.